Walong palapag na gusali na may lawak na four thousand square meters. Ito ang itinatayong bagong gusali ng Hotel Supreme sa Magsaysay Avenue, Baguio City. Ang gusali, hindi lamang para sa mga naghahanap ng matutuluyan, kundi para rin sa mga naghahanap ng venue para sa kanilang mga aktibidad at pagdiriwang. Sa ikaapat kasing palapag, magkakaroon ng event center na may lawak na two thousand five hundred square meters na kayang mag-accommodate ng humigit kumulang tatlong libong katao.
Uh, different activities from mga events ng wedding, pa-birthday, conferences, and those things. Eh, yun naman ang naging uh, major uh, business ng uh, Hotel Supreme uh, simulat sapul pa naman.
Magkakaroon din ng conference at function halls para sa mga mas maliit na pagtitipon. Hindi rin naman mawawala ang hotel rooms sa dalawang huling palapag ng gusali. Magkakaroon din ng hardin sa kanilang roof deck. Anim na taon, pinag-aralan at pinaghandaan ang pagtatayo nito. Kaya bukod sa event center, bubuksan din ito sa mga nais magnegosyo.
I started designing this for our client, which is Hotel Supreme, was basically the first and foremost design was just an event center with uh, adequate parking to suffice his hotel and the event center. Now the event center was added with commercial areas. And at the same time, we added hotels as well. Oh yeah, so uh, definitely the, the design was a lot of changes through the years.
Uh, binivision namin isa sa mga pinakamalaki na events uh, place dito sa Baguio. At uh, sana uh, ito ay isa sa maging mga central uh, areas kung saan uh, ang mga kliyente natin eh kinukonsidera kapag may mga malalaking grupo, five hundred hanggang dalawang libo, tatlong libo, eh kayang-kaya natin i-accommodate dito sa hotel natin. That would offer reasonable rates sa ating mga customers. Ang desire namin dito, magkaroon ng isang malaking supermarket, magkaroon ng isang gym, spa, uh, merong coffee shop, merong restaurant, para yung mga pamilya, mga magulang, o kung sino man na mababagawi dito sa lugar natin dito, eh pwede nilang gawin lahat na kailangan niyang gawin.
Isa pa sa mga highlights ng itatayong gusali ang higit dalawang daang parking spaces sa kanilang dalawang palapag na parking lot.
Ang idea namin dito, uh, maging convenient sa ating mga customers na may mga dalang kotse. Intindihan naman natin, parking ngayon, very, very important. Uh, kulang pa nga ang parking natin sa syudad, kaya importante na meron tayong ganong klaseng facility na magagamit ng ating mga customers.
Bukas naman ang kanilang pinto sa mga nais magnegosyo sa kanilang bagong gusali. Inaasahang matatapos at tuluyan itong bubuksan sa publiko sa susunod na taon.
Randy Guzman para sa Luzon Headlines.